Good morning guys. Ngayong araw, kailangan kong vacuumin yung
Mga broken pieces na glass sa sasakyan namin kung saan tinamaan ng bala, ligaw na bala. So, ngayon, masyadong malayo kung saan kami nakapark. Wala akong extension mula dito sa garage papunta sa sasakyan. At saka ayokong i-move yung sasakyan palapit kasi nga may mga bubog yung upuan. So,
gagawin natin ngayon. Meron kaming battery para sa solar panel. Iba
itong battery na to kaysa dun sa battery sa sasakyan. Okay? Meron din akong inverter para yung 12 volts. I-convert niya sa, I mean 12 volts pa rin to. Pero yung wattage kasi yung appliances, merong required na wattage para ma-consume, para mag-operate. So, meron tayong inverter, gagamitin natin to. Meron din akong portable na vacuum mamaya. Pero portable, I mean, kailangan pa rin ng AC power, pero maliit lang siya. Parang siyang handheld, pero ano siya, wired. Okay, so pakita namin kung gaano kalayo yung sasakyan. Okay, so sarado muna natin to, baka merong umikot dito mamaya eh, habang wala kami. Okay, so halika kayo.
Okay. So, siguro doon ka na lang sa kabila. Ikot muna kayo. Kasi baka mahagip ka ng sasakyan dyan. Okay, so kung nakikita nyo, ang dami mga broken pieces na glass dito. Matalas siya.
Para sa mga window side, sa side ng car, kasi pag nabasag yon, nadudurog lahat, tapos bumabagsak para hindi ma-injured yung mga tao pag nabangga sa gilid. Pero yung windshield, iba. Ano siya, matalas. Kasi kahapon, ano isang araw nung araw na natagpuan namin na ganitong basag, napalagay ko yung kamay ko dyan, tapos natusok ako, maano siya, matalas. Okay, so anyway, umpisa na natin mag-vacuum. Ito yung sinasabi ko yung portable na wired. So hindi ko alam kung portable pa rin siya, pero portable pa rin ang tawag ko kasi pwede mo siyang dalhin kahit saan.
Okay. So, umpisa natin dito. May mga bubog dito. Kailangan pumasok kasi baka mahagip ako ng sasakyan.
<laughs>
Kasi nasa street eh. Umabot sa likod yung ano, yung mga bubog. So, siguro ang lakas talaga ng ano, ng force.
Kasi sabog nga talaga. Force.
Ngayon na na-vacuum ko na yung sa driver side, the seat, pupwede na ako makaupo, pupwede kong ilipat na yung sasakyan. Kasi itong klaseng endpoint ng vacuum is masyadong malapad, hindi niya makuha lahat ng corner. At saka kailangan ko ng mas manipis na nozzle. Ngayon meron kaming vacuum, pero since na maiksi yung extension namin, kailangan ko ilipat yung sasakyan.
Galing mo, Daddy, ah.
Okay, katatapos ko lang linisin yung mga broken glasses kanina. Binacuum ko na tong sasakyan. Ngayon, ititape ko naman tong kung saan tumama yung bala. Ititape ko kasi iniisip kong i-drive to sa trabaho hanggang sa maayos tong sasakyan. Ngayong araw is Tuesday. Nakaschedule to para ayusin is next Tuesday. Wala na silang mas maaga pa doon. Ngayon, iniisip dito sa Amerika, merong loaner na tinatawag na ipapahiram sa iyo yung rental car habang papaayos mo yung sasakyan. Pero dito sa neighborhood namin, wala nang mapagparkingan. So hindi na, pag magkukuha ko ng rental car, hindi ko alam kung saan ipapark. Kaya ang gagawin ko, ititape ko na lang to at titingnan, magte-take risk na lang ako na i-drive. Kasi dito sa California is pag may basag yung windshield mo, ganito kalaki is hindi mo po pwedeng i-drive. Pero since na-graveyard ako, yung pasok ko is sa gabi, papunta sa trabaho, walang problema, walang masyadong pulis. Ang risk lang is yung pauwi na. Kung sakaling ma-pull over naman ako is, i-reason ko na lang na naka-schedule yung sasakyan na ipaayos ng Tuesday at wala na kaming mapagparkingan pagka kukuha ko ng rental car. So sa ngayon, ititape ko to just in case na pagka nasa freeway na ako, ito, at least hindi mapupunta sa mukha ko yung mga na-shattered na glass.
Salamin.
Okay. Ay, wala akong gloves. I need to wear gloves. Kasi yung bubog.
<laughs>
Okay, so lagyan ko pa siguro ng isa kasi malambot eh. Baka pag tinamaan kasi ng bato sa freeway, on the spot, alam mo yun, baka lalong matamaan ako. <laughs> Kaya dodoblehin ko na lang yung tape.
Siguro lalagyan ko pa sa labas. Doon lang kung saan yung may butas kasi pagka ginamit ko yung wiper, pagka maulan, kasi maulan bukas. So mangyayari nito, baka lalong masira yung wiper. At least kung merong tape, masisira lang yung tape, hindi yung wiper. Yan, okay na.
Sigurado ka?
Yeah, okay na.
Okay, that's it.